Good morning! Kumuha nga po pala ako ng tinapay dito sa Paombong. Ayan, ang mga mga ano.
Kaway, Mark.
Ayan po mga magaganda at mga pogi. Ayan, tinapay po. Pagkain ng bangus. Pagkain po ng bangus. Oh. Ano po siya? Pan. Pan siya. Pan po siya. Ayan, pan oh. Pagkain po siya ng bangus. Para po lumaki ng mabilis ang bangus ng, ng aking kaibigan. Ayan oh. Sari, uh, malambot-lambot pa po siya. Kumuha lang po ako ng kakaunti. Tatlong sako pa lang. O, ang dami po dito. Ang laki na kinikita sa tinapay. May banyo may-ari, oh. Ayan. Ayan pa isa.
Talagang sa tinapay yung ginawa mo.
Oh. Ayan, ang dami po nila tinapay. Pang, pang ano sa tinapang uh, pagkain ng bangus.
Nakailan mo na ito, Mark?
Isang twenty, dalawang eighteen.
Kaya kinilo na ho namin. fifty-six kilo. Eh, para lang po, ano, may pagkain kami. Tagal namin di napakain. Yan, yung mga bangus, oh. Ayan guys, good morning.
Hindi ko na mainig eh.
Ayan po, tinapay, papakain natin sa bangus. Testing natin.
Naluwa ko pa ano ito eh.
Ayan. Kumakain na po.
Pero marami parang maliliit talaga.
Oh, may ganun pa. Ayan, kumakain na po ang ating bangus.
Eh, umaga lang kasi kumakain. Kung may hapon pa yan eh. Eh, binabudget ko lang yung ano natin eh.
Ay ma. Yung pagkain.
Kain.
Ayan po.
Ay, ito sa ilang araw lang, tatlong sako ngayon.
Ayan, ayan, ayan na.
Huwag lang magutom.
Kumakain ang ating bangus. May asola pa po siya. May asola. Asola po yung kulay verde na yan. Asola. Sige po guys. Thank you.